Sa pagtaas ng bilihin, maraming vendors at retailers ang napipilitang magtaas din ng kanilang paninda. Gayunpaman, nagtatakda ng halaga ang pamahalaan sa mga piling bilihin para naman hindi mabigla ang mga mamimili at maging abot kaya ito. Ngunit ang iba, talaga namang nananamantala. Ano kaya ang parusa sa mga nagtitinda ng higit sa suggested retail price o SRP? Alamin sa report na ito.
Isa sa mga tungkulin ng Estado ay masiguro na ang mga basic at prime commodities o iyong mga pangunahing bilihin ay mabibili kung hindi man sa mura ay sa resonableng halaga. Kabilang sa basic necessities na ito ay bigas, mantika, itlog, gatas, iba't ibang uri ng gulay at asukal. Habang ang mga prutas, bawang, sibuyas at mga dried beef at pork naman ay itinuturing na prime commodities. Ito ay para protektahan ang mga consumer laban sa pangho-hoard ng mga produkto at pananamantala, lalo na sa panahon ng mga kalamidad at nationwide inflation. Gayunpaman, marami pa ring mga nagtitinda ang kanya-kanyang nagtatakda ng presyo ng kanilang mga paninda na higit pa sa SRP o Suggested Retail Price na itinakda ng gobyerno. Kaya kung mapapansin, iba-ibang halaga sa iba't ibang pamilihan. At bagamat magkakalapit ito, mayroon pa rin talagang sumusobra sa patong at hindi na makatarungan ang presyo. Ayon sa Republic Act No. 7581 o Price Act of the Philippines, ang sinumang mahuli at mapatunayan na lumalabag sa price ceiling na itinakda ng gobyerno ay maaaring makulong ng 1 hanggang 10 taon o pagmultahin ng hindi bababa sa 5,000 piso at hindi hihigit sa 1 milyong piso. Maaari namang multa at pagkakakulong ang ipataw sa may sala, depende sa desisyon ng korte. Kung mayroon pa kayong nahuling ipinagbabawal na akto o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa DZRH. Hoy! Bawal yan!